Bonjour mga katombi! Welcome sa aking vlog! So anyway, isi-share ko lang naman sa inyo ang aking daily routine dito sa Paris, France. Kung ano ba ang aking trabaho talaga dito. So ako ho ay isang artista, charot. Ako ho ay isang nanny dito sa Paris. Bali, ako nga ho ay nagtatrabaho simula Lunes hanggang Friday. So pag umaga ho, start na ho ng nine thirty hanggang alas dose trenta. Ako po ay nagtatrabaho ng part-time. Ganyan po ang aking trabaho dito. Bali, marami ho akong amo. Ang amo ko nga pala ay apat. So, bali, pag Monday hanggang Friday, iba't iba ang employer ko. Ganyan ho ang tombi. Tapos, pag every Wednesday ho, ako ho ay nagtatrabaho ng three hours at iyan ho ay declare. Meron din po kasi akong part-time na ako ay dineclare nila. May two hours and meron din pong three hours. So, kaya nga ako ho ay full-time. Bali, pagkatapos ko nga ho maglinis sa umaga ng part-time, ang nangyayari, ako naman ho ay nadako sa ibang employer. Ako ay nagtatrabaho naman sa panghapon ko ng alauna hanggang alas otso ng gabi. So, bali thirty-five hours a week. Very important po yan dito sa Paris kasi nga ho, dapat meron kang declared job para makapag-apply ka ng residency card. Ganun ho dito. So, bali sa one to eight P M ho, ako ho ay nagtatrabaho ng cleaning. Maganda ho diyan kasi wala hong amo. At saka ho, tiwala na sila sa akin. Bale, ako ay magto two years na rin sa kanila. Actually, nag-resign ho ako sa kanila pero ako ho ay pinul time nila. Yun ho. Kasi dati kulang ho ako sa oras. Eh, hindi naman ho pwedeng gayon. Bale, naglilinis ako sa kanila kapag Monday at mm, Thursday, three to four hours. Pero pag Wednesday po, ako'y focus sa bata. Pag Tuesday and Friday, yun po ang pinaka-general cleaning ko. So, hindi po pwedeng lagi pong nagmamap kasi po ayaw po ng amo kasi yung kanilang sahig is kahoy ho. Iniingatan nila yon. At dahil nagutom nga ho ang tombi, ako ho ay kumain na. So, kung makikita ninyo bakit no rice, kasi ang akin hong pagkain ay sa amo. Kung ano ho ang pagkain nila, yun din ho ang kakainin ko. So, dahil libre naman at mm, sagot ng employer, so blessing na thankful ka sa ganyan. Kung anong meron sa kanilang pagkain, yun ay pagkain mo na rin. Ganun ho sila kabait. Kasi ang turing sa akin ay family. At pagkatapos ko nga hong kumain ay ako ho ay namalansya ng saglit. Hindi maselan ng amo ko, kaya naman kahit di ko matapos ang aking plantsahin is okay lang. Kasi sinabihan naman niya ako na ako ang bahala sa lahat.
A few moments later.
So, tapos na ang aking mga gawaing bahay. So, panahon na naman para sunduin ko ang aking mga alaga. Bali, four thirty ang labas nila kaya kailangan ko silang puntahan sa school. So, dahil naulan nga ho, ay may dala ho akong payong para sa kanila. Ganyan ho. Kasi itong batang ito, pag walang payong, Diyos ko, iiyak pa ho yan. Ang mga bata dito ay paiba-iba ng mood. Ganyan ho. Kailangan nyo magtiyaga. So anyway, pinagluto ko nga pala sila ng pagkain. Ako na ho ang bahala sa foods kasi sabi ng aking employer is kung ano ang gusto kong lutuin i-partner doon sa soup na niluto niya is ako na, sabi niya, ako na daw ang bahala. So siya ay trusted na sa akin. Ano? So after nga ho niyan ay pinagladush ko na sila, pinag-shower na. And syempre yung batang babae ay atagal matapos kaya hinintay ko. So after ko nga ho silang mapakain, ayon, dumating na ho ang aking amo. Ako ho ay maagang pinauwi. Pero dapat ang aking uwi talaga is alas otso, alas siyete ako pinauwi na. So, pero pag ang aking amo ho talaga ay nadating ay seven forty-five, seven thirty, iba't ibang oras bago mag alas otso, ako ho talaga ay pinapauwi na. Pero buo pa rin ho ang sahod ko. So, super bait ho talaga ng aking mga amo at yun ho ay pinagpapasalamat ko. So, paano? Hanggang dito na lang ho ang aking vlog. Sana ay meron ho kayong natutunan sa vlog ni Tombi. God bless po sa ating lahat. Bye-bye! And thank you for watching po!